Ten minutes?
Ayan, welcome back guys. Merlina Dura. If you are new to my channel, please like, share, and subscribe. Dito guys, oh, mga tindahan ng mga toys. Big toys. Yan. Ito yung King Abdulaziz Road. Yan.
My school distance like this. Every day I'm walking.
Time check, it's it's ten thirty-eight in the evening.
Every day.
In the evening, guys.
School time, huh?
We are the champion, my friend. And we are, if you would like to have coffee, there is here a coffee shop that we, or they call it uh, coffee address. You know?
From Arabia or no? Yeah, there is the there is some
Alam mo noon, banda doon, oh, banda doon, nakakita ko ng one hundred real.
Wow!
Oo, noon pa yun, matagal na.
Ano ka talaga sa mga ano mo, mga ganyan.
<laughs>
May, may daming nagbibigay, may nagbigay pa sa'yo, di ba? May ano ka, swerte ka sa ganyan.
Oo, pero ngayon, mi-, ano na, sa mga pasyente, minus na talaga.
Hindi kagaya noon, ano.
Oo, hindi kagaya noon na halos lahat ng ma-ultrasound ko, minsan pag naka ap-, apat na ano, hindi po pwedeng walang nagbigay nun.
Hmm.
Pero ngayon wala na.
Mm.
Al Rabia Mall, we will just pass by. <laughs>
<chuckles>
Nung isang linggo, may nagbigay sa akin ng dalawang daan.
Wow.
Oo, kay uh, Doctor Alayba, na pasyente taga Qatar.
Wow.
Oo.
Maganda rin yung ganyan 'no? Mayayaman kasi.
Oo, taga Qatar, mayaman siguro yun dahil ano, yung yung anak niya, ano, yung ah,
Baka may posisyon yan, minsan kasi ganyan.
oo. At saka yung anak niya, mayroon siguro yun ng ano ng, alam mo yung mga ano, yung mga special child. Oo.
Ah, may sariling ano.
May ano yun.
Parang daycare, ay hindi daycare 'no ba?
Oo, oo, mayroon sa Saudi, mayroon tal ay, ay, kahit sa ano Qatar sila. Mayroon niyang natatanggap every ano, every month na parang ayuda sa government nila.
Mm. Hmm. Mm.
Mm.
Okey.
Mm. This is the way, this is the road to our villa, guys.
Sa
Ah.
<unintelligible>
This is the night
Resort, home.
road here. Very quiet.
Parang ito exclusive ano na 'to sa'tin.
Ah, subdivision.
Mm.
Oo.
Mga Corinthians.
Mas mas maano pa do, mas maano pa siguro doon.
Corinthian Garden.
Kasi ang lalaki ng mga bahay nila dito, wala kang wala kang makitang ano eh.
Mm.
Ano to, yung ano nga ba yung mga malalaking bahay sa atin?
Corinthian.
Hindi, yung tawag mansion.
Ay, ah, mansyon, mm.
Oo. Mga mansion, palasyo na to eh.
Ano ngang ano yung ang daming mga
Oh, laki oh. Gaya niya, lalaki.
Hmm. Sino nakatira dito parang wala namang tao.
Mm.
Wala, madilim, no no one. Hmm? No one. Big house but no one. Why why very dark if there is no one? Classes.
Ang paglalakad ay isang exercise. Kaya lang nag-exercise na ako uwi. Tuwing umaga talaga, hindi ako ma... Diyos ko, Lord. Babanggain pa yata kami.
Kaya nga.
Tinapa.
Ano ba yan?
<laughs> Nambubulahaw.
Ay, yung mga rich ano yan, mga rich, yung mga ganyan.
Oo.
Kasi mamahalin yung kotse niya.
Acting like a brat.
Mm, mga brat yan. Kung meron ka ba namang driver, may katulong.
Oh, ito yung malaking school dito, private school. Pero hindi siya maano dahil gabi ngayon. Gabi sa ating bayan. Ayan. Mabilis lang din tayo, no? Kahit nagbangko tayo.
Parang nag-bus lang din. Minsan di ba pag nag-intay tayo ng matagal? Ganyan lang din.
Oo. Thanks God, we are here uh, home along the release. <laughs>
We lost uh, how many, ano, uh, cholesterol? <laughs>
Yeah, it's good to walk, no, for the heart.
Calories. This is small potato.
Yeah, you burn out calories.
How many calories? This is small potato face.
But your kilikili is wet.
Ako nga.
<laughs>
<laughs>
You know kilikili?
Kilikili, akali.
Yeah. Yeah. <laughs>
Sura.
Hala, shukran. Thank you for watching, guys. Dito na kami sa aming bahay, madilim. Bye! Thank you for watching. I love you all. Merlina Dura.